Balutin mo ako ng liwanag ng iyong pagmamahal. Saan ka galing?
Ano ba, videographer?
Ba't balot na balot ka?
Giniginaw ako eh.
Bakit?
Lakas ng ulan.
Malamig.
Oo.
Mulan?
Hanggang, ha?
Mulan?
Umulan nga eh.
Bagyo?
Ah, hindi, hindi naman. Ambon-ambon lang. Pero videographer, mga kabata helmet, ano pa tong ano natin, bigyan ng reaksyon.
We would like to acknowledge the arrival.
Ayan mga kabatang helmet, talagang iba talaga si VP Leni. Biruin mo, videographer.
Hmm.
Nanood yan kasama si Meme Vice ng And the Breadwinner Is.
Yes.
Aba, lumipad kinabukasan, videographer. Kaya sabi nga ni Sir Raffy, Luzon, Visayas, Mindanao nga si VP.
Hmm,
Pumunta sa Marawi si VP Leni, videographer, para personally makiramay, para magpaabot ng pakikiramay.
bakit?
Pumunta talaga sa Marawi si VP Leni. Kasi yan yung mga tao din na naging katuwang niya, di ba? May project nga, di ba, sa Marawi, videographer, ang Angat Buhay, yes, di ba?
Oh, sa education.
At saka, di ba, yung nagbangka dati si VP? Oh, talagang, ano eh, tinunton nila at napuntahan nila yung pinaka kaloob-looban, videographer, para magpaabot ng tulong.
Oo. Oo.
Kaya ganyan talaga ang Angat Buhay, lalo na nung Vice President pa si VP Leni. O, di ba, mga kabatang helmet? Grabe ang 2025. Umpisa pa lang, may pasabog na.
Mm.
Dahil wala kapaguran si VP, oh. Talagang,
Fly-fly siya kaagad, bilang pakikiramay.
oo, talagang ano, yes, videographer. Kasi yan yung pagtanaw ba ng ano mo, pakikiramay mo dito sa mga tao, videographer, na nakasama mo noon, di ba?
Hmm. Mm.
Naging katuwang mo sa mga projects, di ba?
Mm.
Grabe talaga mga bata helmet. Ang VP Leni Robredo talaga. Wala talagang kapaguran, videographer. Talagang tuloy-tuloy, araw-araw, serbisyong totoo, o, di ba?
Tsaka kahit wala pa yung Angat Buhay noon, talagang yan na yung ginagawa niya.
Yes! Kasi di ba nga, yes!
Pinupuntahan niya yung mga malalayong lugar.
Kasi nga mga kabatang helmet, yung Angat Buhay po kasi, nag-start yan Nung nasa Office of the Vice President pa, si VP Leni. Di ba nga dahil nga konti at karampot lang yung funds na inallocate or binigay doon sa departamento nila sa Office of the Vice President, minaximize yan ni VP.
Mm.
Kaya nagkaroon po ng Angat Buhay.
Mm.
At nung pong hindi na VP si VP Leni, tinuloy pa rin ang Angat Buhay bilang NGO na po.
Mm.
O, diba?
Hmm.
Pinakamalaking NGO.
Oo, at saka yung pagtulong niya, noon pa yun.
Pilipinas. Oo, noon pa, Diyos mio. Nung pang ano, mayor si Sec Jess Robredo, diba?
Oo, noon pa, kaya wag kang ano diyan.
Talagang, kaya yung mga troll dyan, tigil-tigilan nyo na nga, nakakaloka.
Mm, noon pa yan.
2025 na, bago na kayo ng script. Diyos ko, paulit na, kakaumay na kayong mga troll. Pero, ay, sabagay, no?
Script nga, eh.
Script, scripted. So, ayan nga mga kabatang helmet.
Mm.
Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Masasabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ng buhok niyo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Balutin mo ako ng liwanag ng ay, punta ako dun sa party sa kabila.
Bakit balutin? Sino yan?
May chicharon ako dun, eh. Balutin may handaan.
Ah.
May party.
Ano naman?
Oo.
May party na naman sila?
Balutin mo ako ng liwanag ng bakit?
2025 na? Party pa rin?
Siyempre.